Good morning! And uh, ito yung kahapon guys sa Costco galing. Tapos na ako sa pancake.
I, I, oh,
Ayan. <laughs> Tapos hotdog na medyo nasunog. Hintay lang din namin si Daddy pero pwede na kami mauna.
oh my God.
Medyo late siya ngayon.
My lip is falling.
Yeah, ayan na, na-melt na. Let's go. Kain po! So, ayun guys. Lunch naman yung ipe-prepare ko. Yan. So, ito ang ulam namin for today. Tada! Ayan. So, ang ulam natin ngayon ay paksiw na bangus, guys. Ito yung from sa Asian store pa na binili natin dati, guys. Tapos, ayan, mga halo. Pang paksiw talaga siya, guys. And Datu Puti. Ayan. So, healthy muna tayo ngayong araw dahil puro na maaalat and kung ano-ano mga pagkain dito, guys. So, ayan. Paksiw for today. Ah, lahat na siya pagsasamahin natin siya tea. And for sharing. Water. Water, water. Ayan, guys. So, pinagsama-sama ko lang siya, guys. Suka, asin, tapos ilagyan ko ng pepper. Ayan, hintayin ko na lang siya maluto. Ayan si Daddy. Anong get ready mo sa baon mo? <laughs>
Uh, this one. Also. Yeah.
Mga protein, ano lang po. Ano.
And yeah, that's all.
Yep.
Yeah.
Nasa, tapos sa sarili niya. <laughs> Patingin.
Tsaka yung, tsaka yung relo ko guys, yung cellphone and car key.
Patingin niya.
Yan ah.
So ito lang po yung nasa wallet ko. Tsaka ito.
Kumpara pag babae yung nag-ano.
Yan, yan lang.
Tingin na baon.
Tapos okay na ako guys. Survive na ako this tonight.
Survivor na ito na.
Ah.
Grabe, dalawa lang may tubig na yan siya dun guys eh.
Uh, uh.
Ayan lang, ayan lang siya. Okay na siya dyan.
Pag ito kinulang guys, yung life hack, kuha lang kayo sa pantry. Joke lang.
Oy!
Joke lang, joke lang, joke lang.
<laughs> Ah, naglalaro yung mga... Duty niya, day two!
Ay, nako!
Ayan guys.
Parang kinukulang na ako sa tubig eh. Malakas ang tubig namin.
Ha?
Next time, dadaling ko yung galon.
Yung?
Galon. Kinukulang ko sa tubig.
Okay. Gusto daw niya mas malaking water. Ako kasi gusto ko ganyan, di...
Mga ganito lang oh.
<laughs> Lalagyan niya ng tubig. Ayan guys, update pala sa bahay namin napakakalat. Makalat pa rin. Yan yung kahapon nating binili sa Costco hanggang ngayon. <laughs> Isang araw na siya dyan. Hindi ko pa nagagalaw dahil ano, kanina...
Oh, hanggang hanggang August pa yan.
<laughs> Hindi ko alam guys, sobrang sakit ng ulo ko sa puyat kagahapon. Tsaka kanina umaga maraming ginawa. Mamaya, eh, pag sinipag talaga ako, promise ko sa, <laughs> promise ko sa sarili ko yan. Ikaw, ay ano kanya, organize ko yan guys. Ayan yung mga bata, may tinupi pa ako doon kanina, hindi ko pa. Ganyan talaga yung reality namin dito guys. Walang, walang, ano, walang time pressure.
Ah, relax lang kami guys. Para hindi stress.
Oo, wag yung pilitin pag ano. Tapos ayun pala guys, kaya hindi rin ako talaga nakagalaw, hindi ko na natapos yan. Apat.
Di, di ka nakagalaw, di ka gumagalaw.
<laughs> Sobrang tamad mode guys.
Dalawa yun.
Apat na oras yung tulog ko ngayong hapon kasama yung mga kids. Pero feeling ko ngayon nakaka-regain ako. Ayan, feeling ko maayos ko siya ngayon. So ayun guys. Sana, at saka balak ko paliguan ko ngayong hapon si Arya eh. Titingnan ko kung anong magagawa ko pa. Ayan, so nagmerienda lang ako and balak ko magkape para mas lalo yung energy ko tumaas. So ayun guys, update ko na lang kayo. Oo, grabe, may heat alert kami dito ngayon guys. ninety-one degree Fahrenheit ngayon. Napaka, ay may ano, may weather alert.
Weather alert.
Extreme weather, extreme hotness.
Butterfly.
Hotness. Butterfly, oh.
Kaya ano, pinapasingan ko na si Coconut.
Oo. Si Coconut on duty car. So, ayun sila guys. Bye, Daddy!
So wrong, man. I love you, die.
Bye! <laughs> Ingat. Punta na siya sa work. And, ayan na ang mga bagetsy. Hi, ano yan? Tulungan niyo na ako guys. Please lang, utang na loob. So, ayun guys. Sabi ko sa inyo, no pressure, no pressure ang pagliligpit. No pressure. <laughs> Grabe, nakakapagod. So, iniisip ko pa kung anong gagawin sa mga birthday ng mga bata guys eh. So, ngayon, sana sipagan tayo. Okay guys, okay guys, okay guys. Let's go, let's go. Move, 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 move. O, diba? Move, pero ayun ginagawa nila. <laughs> Ito guys, eh, tutour ko kayo sa ano namin. Sa pantry cabinet. Wala nga pala kaming pantry dito guys. Sa pantry room or malaking cabinet. So, ang ginawa lang namin is, bumili lang kami ng cabinet. Extra cabinet from, for snacks. From ano to guys, for, from Temu. Inano lang to ni Daddy. Um, inano niya, i-inassemble lang niya. So, ito yung pantry namin guys. Tour ko na lang <laughs> kayo sa magulo namin pantry. So, ayan. Nilagyan namin to. Dati pa to kasi sila is dati. Bukas ang bukas. Pero ngayon wala naman na, okay na sila na pagsasabihan na. So, ito siya guys. Magulo and hindi siya updated kung ano-ano nakalagay. Ito nga, hindi to dapat dito. Inilagay lang dyan. So, ayan guys. Yung iba dito na-expirean kami, nakakasad. Kasi si Atalia, ugali niya guys, bumibili tapos hindi naman niya nakakain. Parang takaw mata lang. So next time, pinagsabihan ko na siya na hindi na siya pwedeng bumili ng ganun-ganun. Ito, sa Asian store, na binili namin noon, na-expirean kami guys. So nakakasad. Ayan, expired na to. Tatanggalin na natin. And, ayan lang siya guys. Ito, meron ako mga organizer na ang tagal na naghihintay sa akin. Ngayon, magagamit ko na guys. Sobrang tagal na. Sa Temu ko to nabili. Actually, sa Temu, akala ko malaki siya. Tapos, nung dumating, medyo, medyo ano pala siya, maliit. Talagang dapat tinitingnan talaga yung sizes guys. Yung measurement. Pero okay na rin naman. Nagkasya na dito. So, gagamitin ko siya today. And, ayun. Ito nga pala guys, yung binili ni Atalia kahapon sa Costco kung maaalala nyo. Hindi niya to nagustuhan. Ayan, trinay niya to kanina. So, ayun, sayang na naman. Pero ang maganda niyan, si Daddy na daw uubos niya to. Parang rich in protein siya eh. Gusto ni Daddy yung mga protein. Ayan, so, ayan, si Daddy ang uubos. Buti may uubos. So, good thing. Ayan, ayusin na natin to guys. Ang aming magulong pantry. Ayan. Ito yung mga snacks na ilalagay natin guys. Alam niyo guys, pagka gusto kong ilipat yung mga ano, yung mga snacks or pagkain na kunyari, um, tatanggalin ko yung expiration date. Yung expiration date, I mean, kinukuha ko to. Tapos ididikit ko sa kung saan ko siya ilalagay na ano, nalalagyan. Para ano pa rin ako, alam ko kung expire na o hindi. So tatanggalin ko to, tapos ididikit ko lang dito sa paglalagyan. Para alam ko kung sira na o hindi pa guys. So ayan.
Ayaw niya. Ito ginamit ko yung luma guys. Ah, lalagyan. So, ayan guys, patapos na tayo. Ayan, down to one and two. Itong cheese sticks ni Atalia. Ayan. So, na-organize na natin guys. Itong sa ilalim, ito yung bigay sa akin yung ano ko guys, yung C N A nung birthday ko. Hot dog, ano siya, grilled, parang iniinitan siya, grilled pain for, uh, hindi ko alam kung anong words yan. Basta ano siya, toaster ng hotdog, ayan. <laughs> Pinahirapan ako, nandyan lang pala. Hotdog toaster siya, guys. Hindi ko pa nagagamit. And then ito binigay niya rin sa akin. Hindi ko pa rin nakakain. Ayan. And ito, sila Ate Joanne. Binigyan nila sa amin yan nung dumalaw sila dito. So, ayan guys, yung pantry cabinet ko. Ayan. Hindi ko pa patuloy nalagay guys. Sa ibang cabinet na lang yan. So, ayan siya. Yung dito, yung mga kanina, yung mga natira. Ayan guys. So, ayan. Hindi ko na inalis muna. Hindi ko alam saan ko ito ilalagay.
Sige na nga, tanggalin ko na nga to guys. Mga toys ni Atalia. Medyo maluwang pa dito. Pero ayoko siyang bigatan ng mga cans kasi guys. Oops, nalaglag. Ayoko siyang bigatan ng mga cans kasi baka bumigay siya. So, yan na lang muna guys for now. Yan. Inabot ako ng ilang oras sa pag-organize. <laughs> So, ayan. Yung ibang foods namin nando doon sa cabinet na doon. Yan guys. So, thank you sa pagsama mag-organize ngayong hapon. Ayan. Marami pa akong gagawin. six o'clock na. Ayan. Ito guys, yung iba naming ano, lagayan ng pagkain. Ilagay ko dito yung ayaw ni Atalia. Tapos, ito yung mga iba naming foods dyan. Tsaka, lagay natin itong pistachio. Yan siya guys. Oh, magulo pa yan dyan. And, sa kabila, ang dami pa pala dito. May mac and cheese din. Mga pambake. Ayan siya guys. Yan ang aming pantry. Hiwa-hiwala yung cabinet kasi wala kaming, ano talaga, pantry cabinet guys. So, ayan lang. Grabe guys. Ang natapos ko lang ngayon is yung ano, yung pagkain lang guys. six thirty na. Hindi ko na naman natapos yung mga iba guys. <laughs> So, hindi ko alam. Wala na akong time. Kasi magsasaing na ako at magdi-dinner na kami ng mga bata. And, bahala na guys. Di naman yan pilitan. Kailan ko ma-organize. Ayan guys. So, yun yung kagandahan din ng wala tayong masyadong iisipin pag nandito sa bahay. Dahil tayo-tayo lang naman guys. Pag nandito si Mama, for sure, ililigpit ni Mama. <laughs> Ma, I miss you, Ma. <laughs> So, yun guys. Thank you sa pagsama sa video ngayon guys.
Give me a ride.
And update ko kayo guys kung anong mangyayari. Mm.
That was si Arya ligo. Yan si Arya ligo.
<laughs>
Yan si Arya ligo.
Good girl. Good girl.
Yeah.
Swimming siya, swimming.
Hello guys, so can see me now?
Girl. Mm. Ali, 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 ali.
Yeah.
Sabi ni Aya, bahala kayo dyan.
Mainit kasi.
And look at this big Doda.
Kawawa naman siya. Good girl. Good girl.
Ooh, bunny.
Gusto niya, oh.
Bakit sabi Arya ayaw ko na buhat?
Hindi, watch. Good girl.
<laughs>
Oh, good girl.
Sabi, are you starting cleats ko after Doda?
Go.
Oh yeah, see the about the Look at that, baby Dodie.
Very, very left, very, very left. Very, very left, very, very left. Good girl.
Sabi, gusto niya talaga, gusto talaga niya
I will do.
Nainitan siya.
magligo.
Good girl.
Yeah, fresh si Arya, kinabaho niya taba.
Good girl. Good girl. Good girl. Tahimik lang siya.
Titingin niya what's happening.
Fresh, girl.
Not fresh girl.
Ay, yeah.
Fresh, fresh, fresh.
What are you doing, Ari?
Init kasi.
Why are you looking at us? A big Dodie.
Sabi niya, ba't niyo ako pinaliguan? Mainit kasi, girl.
Dede, bakit ba ako ligo?
But, but, it,
Ayaw ko ligo eh. Gusto ko lang hindi.
ba't kakagat lang niya, hindi siya ano, yung body?
Ayaw niya na.
Ah.
Nope. No biting.
Fresh na, fresh. Good girl.
Say the saan na yung treats ko?
Dun sa loob, te.
<laughs> Oh, he's big around.
Good girl. Fresh. Oh, <laughs> sabi niya, na-freshan ako doon, ha?
I see it. After, lagay mo lang dyan.